Hello everyone! Uh, ayan pala yung ano, yung uh, nagmasyal kami doon sa, namasyal kami doon sa, pinuntahan ko pala yung kapatid ko sa Izmir kasi nandito ako sa Istanbul nagwo-work eh. Tapos yung sister ko nasa Izmir siya, sa Esme. Tapos yan, nag, nag-decide kami na magpunta kami ng, ng Ephesus, tsaka dyan sa, ano, tawag nito, Mariamana. Yung bahay ni Mama Mary na tinuluyan nung namatay si Papa Jesus. Pero bago kami napunta doon, yan, dinaanan namin yan yung malaking ano na yan, statwa. Statue ni Mama Mary ba yan? Hindi ko na matandaan. Oo, tapos yan, may, may puno dyan. Eh, nagtaka kami bakit ang daming mga nag, naglalambitin ng mga tela. Diyan, nagtaka kami bakit ang daming naglalambitin ng mga tela. Tapos, uh, ayun pala, uh, pwede ka pala mag-wish dyan. Mag, mag-wish ka, tapos itatali mo dyan sa, sa puno, sa mga sanga-sanga ba. Tapos, kailangan yung may tela ka. Buti nga may tela ka, may damit kaming dala. Yun, pinunit-punit na lang namin. Tapos, ayan, nag-wish kami. Tapos, ni, tinali namin dyan. Tapos, nag-picture-picture kami. Marami din dyan na may mga, may mga nagdadaanan din kami na papunta dyan. Pero bihira. Kasi malayo yan eh. Nasa bundok siya. Yan. Nag, nag-ikot-ikot muna kami dyan. Tinignan muna namin yung paligid. Tapos nag-ano kami, nag-picture-picture. Hindi kasi mataas kasi yung puno kaya hindi namin maabot. Ayan, papunta kami sa Mariamana, Mariamana. Yan yung, yung ano, yung, yan. Kaso pag sa loob ka na ng bahay ni Mama Mary na yan, hindi ka pwedeng magka, mag-akuha ng picture, mag-video-video, kasi bawal daw. Andyan yung ano ni Mama Mary, dyan siya nagstay nung namatay si Papa Jesus, kaya napaka ano ng ano na yan, ng lugar. Napaka, ayun, pinapan, ano pa tawag dyan? Napaka-bless. Yan. Picture-picture kami dyan. Tapos, ayan. Yung kasama ko, nagkuha siya ng video dyan. Pero hindi, nag ano eh. Tapos yan, nagpunta kami dyan sa, yung maganda rin yung isang puntahan din dyan. Hindi ko na matandaan kung anong pangalan dyan eh. Ayun oh. Hindi ko na matandaan yan. Maraming ano dyan ng wine. Yan, makikita mo maraming mga souvenirs. Pinuntahan din namin. Ang dami. Ang gaganda ng, ng lugar kahit nasa bundok siya. Tapos paggawaan ng wine dyan. Mura lang siya. Eh, kung pwede nga lang ano eh, iuwi sa Pinas, magdala ng wine sa Pinas eh. Pwede naman, kaso naman.
Ayan. Tinikman ko yung wine. Mga made of fruit siya. Ang ganda. Ganda sa lugar na yan. Kaya nag-enjoy talaga kami.